Welcome sa Katatakutan Channel. Dito, tunay na mga kwento ng kilabot, alamat, at kababalaghan ang ibinubunyag natin. Ngayong gabi, Tata Kidlat, Part two. Matapos makuha ni Ben ang mahiwagang medalyon, sunod-sunod na kababalaghan ang naranasan niya sa gubat ng Biliran. Sino ang batang babae sa ilalim ng puno ng alitaptap? Ano ang halimaw na gumagapang mula sa lupa? At sino talaga si Inang Tag-uros? Pakinggan ang buong kwento. Simula nang mahawakan ko ang medalyon, parang may humihila sa akin tuwing gabi. May liwanag sa gitna ng dilim. May tinig na hindi ko maintindihan. Pero palapit ito ng palapit. Isang gabi, paggising ko, nasa gubat na ako. Hindi ko alam kung panaginip o totoo. Basa ang talampakan ko sa hamog, ang hangin malamig, at may pakiramdam na may mga matang nakatingin. Ang liwanag ng buwan ay halos hindi maaninag sa kapal ng mga dahon. Sa gitna ng gubat, isang punong balete ang matagal ng patay, pero buhay sa liwanag ng daan-daang alitaptap. Parang nilalang na humihinga. Sa ilalim ng punong iyon, may batang babae. Nakaputing bestida, maputlang maputla, tila walang buhay ang mga mata. Walang sapatos. Nakaupo lang siya para bang hinihintay ako.
Hello? Anong ginagawa mo rito?
Tumitig lang siya sa akin. Walang imik. Lumapit ako ng bahagya. Doon ko napansin na hindi gumagalaw ang kanyang dibdib. Hindi siya humihinga. Bigla siyang ngumiti. Napakalamig ng ngiti. May kasunod na tawa.
Ang halakhak niya ay naging sigaw. Sigaw na may kasamang punit ng hangin. At mula sa paligid niya, gumapang ang isang anino. Parang usok na may mata. Marami. Kumikislap, kumakapit sa lupa. Napahakbang ako paatras.
Anong klaseng hayop ka?
Tumakbo ako pabalik ng baryo. Halos hindi ko naramdaman ang pagbangga ko sa mga sanga. May boses sa hangin. May pangalan akong naririnig paulit-ulit.
Ikaw ang susunod.
Kinabukasan, hindi ako mapakali. Hindi ko masabi kung totoo ba ang nangyari o bangungot lang. Ngunit ang paso sa aking palad ay naroon pa rin. Nagtanong-tanong ako sa mga matatanda. Lahat sila ay tumatanggi. Ngunit may isang pangalan ang paulit-ulit. Kaloy. Isang albularyo dating mambabarang raw na tumalikod sa dilim. Inakyat ko ang bundok. Sa bandang paanan ng talon, may kubong yari sa kawayan at lumang pawid. Nakapalibot dito ang mga tuyong dahon, bawang, at palaspas.
<clears throat> Tao po, andito po ba si Mang Kaloy?
<laughs> Ah, kanina pa kita inaantay.
Lumabas siya. Matanda, hukot, ang balat ay puno ng galos at tato. Ang isa niyang mata ay maputi na. Pero ang kabila, matalim ang tingin.
Hindi ikaw unang pinili. Pero ikaw ang huli nilang pag-asa.
Pinapasok niya ako sa loob ng kanyang tahanan. Sa kanyang altar, may mga sinaunang bagay. Banga, mutya, piraso ng balat na may sulat sa baybayin.
Ang gubat na pinasok mo, dating dambana. Bago pa man dumating ang mga Kastila, sinasamba na si Inang Tag-uros roon. Diwata ng ulan, ng lupa, ng siklo ng buhay.
Pero sinumpa siya ng tao. Ngayon, halimaw siya sa ilalim ng lupa.
At ang medalyon?
Selyo yan. Panata. Pamana. At sa oras na maisuot mo yan, wala nang atrasan.
Gabi, mahimbing ang tulog ko hanggang sa may sumakit sa braso ko.
Aray ko!
Pagtingin ko, may paso sa balat ko. Hugis bituin na may mata sa gitna. Umiinit ito at gumagalaw na parang nagmamasid.
Ano bang nangyayari sa akin?
Tumayo ako. Nagtungo sa bintana para magpahangin. Pero sa labas, may anino. Tatlong mata. Malalim. Parang usok na may hugis. Tumingin sa akin, parang anino ni Tata Kidlat. Tapos, biglang may bumulong.
Tagapagmana ka na, wala nang atrasan.
Kinabukasan, may gulo sa baryo. Isang ina ang umiiyak. Ang anak niyang si Elmo, pitong taong gulang, hindi na nakauwi kagabi matapos maglaro. Natagpuan ang sapatos ni Elmo sa ilalim ng punong akasya. Punong-puno ng dugo ang paligid. Walang katawan. Walang bakas.
Nagising na siya. Ang tagapangalaga ng selyo. At ikaw, hindi ka makakatakas.
Bakit ako? Anong gusto nila sa akin?
Ang medalyon na hindi agimat. Isa itong panata. At ang panata may kabayaran.
Gabi. Tahimik. Hanggang sa biglang tumilapon ang bubong ng koral at isang baka ang hinila sa dilim. Nang lumabas kami, may nilalang sa gitna ng daan. Dalawang ulo, parang nilalang na isinumpa, mga dilay parang ahas, humahagilap sa ere. May mga pakpak na parang paniki. Hinawakan ko ang medalyon. Naalala ko ang ginawa ni Tata Kidlat sa manananggal. Naging mainit ito. Umilaw. Parang may hinihigop mula sa dibdib ko.
Kailangan kong anong subukan.
Tinutok ko ang liwanag sa halimaw. Sumigaw ito, parang nasusunog, nangingisay, at pagkatapos ay bumagsak sa lupa na parang abo. Pero habang nagliligtas ako, ako naman ang nauubos. Binalikan ko ang gubat at nagtungo sa punong balete kung saan ako nagising. Ang mga alitaptap ngayon ay mas marami. Ang batang babae na nilalang nandun pa din. Nakaupo sa ugat, nakatingin sa akin.
Bakit ka bumalik?
Gusto kong malaman ano ba talaga ang kailangan nyo.
Hindi sila makakapasok kung hindi mo sila papasukin. Ngunit oras na papasukin mo sila, <laughs> hindi na sila makakalabas.
Biglang yumanig ang lupa. Mga kamay na itim, parang abo, ang humawak sa paa ko. Hinila ako pailalim sa lupa.
Tulungan mo po ako!
Hinawakan niya ang kamay ko. Tapos may matinding liwanag. Parang nakalabas kami sa kadiliman. Pero ang paligid, nag-iba at nawalan ako ng malay.
Nagising ako ng madaling araw at pinapawisan ako ng malamig. Napansin ko may dugo sa aking palad. Sa pader ng silid ko, may sulat gamit ang dugo. Isa pang gabi, isa pang alay.
Bakit ako? Anong gusto mo yung medalyon? Para may sariling isip ito.
Tumitibok ang medalyon. May ritmo, parang puso. Naalala ko ang isa sa sinabi ni Tata Kidlat.
Isang sakripisyo. Isang pagbabalik.
Gabi, malamig, ang buwan. Kalahati na lamang ang mukha. Sa gitna ng kagubatan, nakaluhod si Kaloy. Nanginginig. Duguan ang kanyang damit, ang kanyang dibdib may tatlong hiwa. Tila ginuhit ng kuko ng halimaw, pero walang halimaw na nakita.
Ang pasyodo ng tagapagmana ay hindi laban. Isa itong pagtanggap.
Sa kanyang panginginig, umagos ang dugo mula sa hiwa sa dibdib. Hindi ito galing sa sandata, kundi sa ritual. Sa paligid, naglalagablab ang tatlong sulo. Sa ilalim ng isang punong may palikulikong ugat, bumukas ang lupa. Dito niya isinalin ang kanyang huling lakas. Isang pergamino ang lumitaw mula sa maliit na hukay sa kanyang paanan. Luma ito. May nakaukit na baybayin. Ang tinta, tila gawa sa abo at dugo.
Ito ang huling susi. Dalhin mo ito, Ben.
Sa di kalayuan, lumapit ako. Sinisilip ko mula sa mga aninong gumagalaw. Natatakot ako at nag-aalinlangan.
Bakit ikaw ang may sugat? Hindi ba ako ang tagapagmana?
Oo, Ben. Ito nga. Pero hindi ibig sabihin ako'y ligtas.
Ngayon, sa'yo ko na binibigay ang huling bahagi.
Si Kaloy, halos hindi na makapagsalita. Nangingitim na ang gilid ng kanyang mga mata habang dahan-dahan niyang inilalabas ang isang lumang pergamino. Isinilid niya ito sa isang lalagyang gawa sa buto at inabot sa akin. Nanginginig ang kanyang mga daliri.
Dalhin mo ito sa gitna ng gubat, sa dambanang inilibing. Doon magtatapos o magsisimula ang lahat.
Pero sino ang ihahandog? Ako ba? O may iba?
Tumigil ang mundo. Ang mga apoy sa lampara parang napuwing ng malamig na anino. At sa ilalim ng lupa, may gumagalaw. May nagising. Dahil sa pagbibigay ni Kaloy ng pergamino, ang sumpa ay nailipat. Ang lihim ng nayon ay muling huminga.
Wala nang atrasan.
Naghihintay na si Inang Tag-uros. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, i-like mo na ang video, mag-subscribe at pindutin ang kampana dahil ang susunod na bahagi ay mas madilim, mas mabangis, at baka ikaw na ang kasunod sa panaginip. Mag-iwan ka ng comment. Ikaw ba naniniwala sa panata ng mga sinaunang nilalang? At tandaan, hindi natutulog ang halimaw. Naghihintay lang siya sa dilim.